Good morning guys. Ayan. So, meron tayong gagawin ngayon guys. Sa umagang ito. Ayan, medyo hindi ko na ipakita na lahat. So, simbolin na lang natin. Bubuuin na lang natin. So, kailangan ay makagawa talaga tayo nito para sapat yung paggagawa natin ng video. Ayan. So, ito guys, medyo hindi na rin naman nagagamit to. Ayan. So, para mapakinabangan ko. So, pinag-isipan ko para may... Ang hirap din kasi magbitaw-bitaw guys ng gagamba. Pag hawak-hawak mo lang stick kapag ikaw ay nagpapalaban ng gagamba. Ayan. So, kailangan meron talaga tayo nito. Ayan. So, buuin natin guys ha. So, ayan, shout out sa lahat ng mga kaji natin dyan. At sa lahat ng mga pinapasyalan ko. Ayan. Hindi ko muna kayo iisa-isahin. At sa lahat ng mga bagong viewers natin dyan, paki-like, paki-subscribe, at paki-pindot na rin ng notification bell para maging updated kayo sa lahat ng mga gagawin kong video dito sa bago nating content na ginagawa. Ayan. So, about farming. So, ngayon, bago tayo ng konti. Ayan, pasensya na kayo guys ha. So, pero andun pa rin tayo. Yung kaalaman natin sa farming, hindi mawawala yan. So, shout out sa lahat ng mga ka-farming natin dyan. Sana kahit papano mapanood nyo rin itong mga ka-farming. At yung mga bagong viewers natin dyan, yung mga ka-G, sana umabot tayo ng maganda-gandang views. Kahit mga 1,000 man lang. <laughs> Ayan. So, maraming salamat guys. At ito, pagpatuloy na natin, bubuuin na natin. Ayan. So, hanap lang tayo na maghawak ng camera. Para huwag mo saraduan yung ano, makikita yung kamay mo. Ayan. Dito ka. Ayan. So guys ha. So bubuuin lang natin to guys. So meron din tayong ginawang ano dito guys. Ayan. So para may lagay natin dito. Pero to guys, gagawa natin ng karton kasi ito medyo flat, medyo lugong. Ibig sabihin lugong yung mababa. So kailangan gagawa natin ito ng karton para mag-level yung ano nito. Ayan. So ito, pag inilagay natin to, hindi na, kumbaga hindi na siya naka ano, tupi ng pailalim. Ayan. Para maging level siya. Ayan. So ganito lang guys ha. Hindi ko na pinakita yung pag ano nito. Ayan. So nilagarian natin to para maisuksok natin yung kawayan. Ayan. So binutasan natin to guys. So ayan. Ayan.
So gumawa talaga ako dito guys para meron akong ano. Ang hirap kasi pag naghahawak tapos walang maghahawak ng video ng camera. Ayan. So di ba okay na? Ayan. Tapos lalagay natin tong stick guys. Ayan. Di ba? Meron na tayong palabanan ng gagamba. Ayan. So guys, kung gusto niyo mababa, ayan. Kung gusto niyo mababa guys, so ayan, medyo mababa kasi ano, yung ating ano. So ayan. So patitingalain natin ng konti, ayan. Ayan. Pwede siyang patitingalain para mas mataas siya. Ayan. So kita nyo guys. Ayan. <laughs> Okay, di ba? Oh, ayan oh. May palabanan na tayo. Ayan. So, di ba? Okay. So, ngayon, meron naman tayong mga G dito. So, hindi ko lang alam ha kung lalaban na maganda to. Kasi nga, ito ay, yan ay mga ano na, luma ng gagamba. Ayan. So, kailangan lang natin, so, hindi ko alam kung maglalaban to. Ayan. Ito. Parehas ang laki niyan eh. So ito guys, puro may panalo to. At natalo na rin. So inalagaan ko lang. So pero para magkaroon nga na ako ng kahit paano gumawa ako ng mga video para dito. Ayan. So di ba guys, oh, ganda na, okay na. So maganda nang tingnan, ayan. So dito sa taas pwede na, oh, ayan. Ayan, oh. Okay. So antayin lang natin yung maghawak ng video tapos mag-ano na tayo. So ayan guys ha, sa lahat ng mga kaji natin dyan, pwede nyo rin gawin to. Ayan. Magkaroon na kayo ng idea. Ayan, baka may meron kayong ganyan. So kitang-kita nyo naman, ayan. So pwede nyo rin gawin yan. So ayan guys, magsasampol tayo ng isang laban. So sana magkaroon ng magandang laban to. So hindi ko check na ano to ha. So ito lang naman ay pagsubok lang natin. Ayan. Ayan, patulugin muna natin para makuha natin yung isa.
Parehas na parehas to guys. Ang laki. Para walang ape. Hindi matatalo talaga sa laban nito guys. Hindi maaaring wala. Sa bawat ano, bawat laban natin, meron talaga. So ayan. Patutulugin natin. Pakikita natin sa camera. Ayan. So dito na lang. Para mas ano, itataas mo yung camera. Sa taas. Di, lapit mo. Taas mo. So ako. Para, uy! <laughs> Yun, muntik na. Muntik na nagpangabot. So wag na. Uy, uy. Oops, oops. Nagkagulo na. Okay. So ganito lang guys. Ayan. So, ayan. Okay na. Para mas mabilis, okay na. Ayan. Sana, lapit mo, lapit mo, lapit mo, lapit mo. Ayun, ayun, ang ganda oh. Oh. <laughs> Ayun. <laughs> Oops, okay. Kunin lang muna natin guys. Gandang laban guys. Pero nawala yung isa. Okay guys. Yung sample natin, maganda na. So, <laughs> okay lang guys, hanapin natin. Medyo nahulog yung isa. Okay lang. <laughs> Nawala yung isa. Oops. Ayun. Nakita ko na guys. Ayan. Walang problema naman guys. Magaan lang naman yung ating palabanan. Yun. Nakita ko na guys. Ayun oh. Magapang na. <laughs> Ganda ng laban guys. Ayan guys oh. Tapang nito guys oh. So isa pa guys. Chicken buckle natin. Oh. Chicken buckle. Ayan. Kung lalaban pa to. Tapang talaga ng pulatong na to guys. So ito ay, ayan, mahina na rin siya. Subukan lang natin guys ha. Chicken buckle. Ayan. Sana nakita natin sa video na yan. Maganda. So, hindi pa natin alam kung ano yun doon. So, mamaya. Okay. Na. Sino pa ang malakas? Wow! Yun, lumaban ulit. Ang galing oh. Wow! <laughs> Oh, lumaban oh. Uy! Natalo pa yung ano guys. Kita yung guys? Ang gandang <laughs> laban. Tinalo pa yung ano. Tinalo pa yung pula. Siya na yung nakapahulog kanina.
Galing. Bilot siya guys, oh. Galing ng pagkagawa, ng pagkalaban nila. Ganda ng ating ano nito guys. Ganda ng ating unang pagsubok dito sa ating ginawang palabanan. So ayan. So maraming salamat guys at nanalo na yung itim. Ayan. So maraming salamat at shoutout na lang ulit sa lahat ng mga viewers natin dyan. At sana naging masaya kayo rin sa ating ginawang video ngayon. Ayan. At ayan, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe at makipindot na rin ng notification bell para maging updated kayo sa ating gagawing mga video dito sa ating mga G. Ayan, sa ating mga alagang G. At sa dadayuhan natin, ayan. So ito guys, kung dadayo man kami, hindi ko na rin sasabihin kung saan yan. At kami ay, sa amin namin lang yun at yun ay kasayahan lang rin namin. So kung may ano man doon, nasa amin pa rin yun. So maraming salamat at sana maging masaya kayo sa ginawa nating video ngayon. Good morning at God bless po sa ating lahat.